Hello guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So in this video po ay uh, pag-uusapan po natin yung dito po sa BOLOUP application. Ito po. So sa mga newbies po ito na nagtanong kung bakit daw po nakalock yung diamond. Ayan. So open natin. Ito po yung aking uh, dashboard. Ayan. So guys, uh, paalala lang po pala sa mga Uh, newbie, bago po kayo magkaroon ng task dito sa BOLOUP ay kailangan pong sumali po kayo sa isang agency. Ayan, para magkaroon po kayo ng task. Ayan, tulad nito, tingnan natin sa uh, task. So, may magkakaroon kayo ng salary task. Pag wala kayong agency, ito lang po yung dalawa ang meron po kayo. Ayan, so yung mga task dito ay ayan, i-claim all mo lang po yan. Marami po yan. Uh, pag may nagawa po kayo or may na tapos po kayo, ayan, i-claim nyo lang po yan. So, dito sa salary, uh, sa mga newbie, pag meron na kayong agency, magkakaroon kayo ng ganito. Ayan, so sa newbies, dalawang oras sa uh, panel, sa party live. Ayan, so tambay lang po kayo doon. Yung account ninyo, hindi kailangan mo mag-open cam. Ayan, so makakuha po kayo ng five thousand diamonds kada araw. So sa akin ay one thousand na lang kasi matagal na po ako dito. Tapos isang oras na lang po siya. So sa mga newbie, dalawang oras po yan and five thousand po yung diamonds na makukuha nyo. So ngayon guys ay ito na po yung aking diamonds na naipon. Pwedeng i-withdraw po dito guys ay one hundred thousand diamonds or ten dollars. Ayan. So pag kinlik po yun, ganito siya ang lalabas. Ayan. So eighty-three thousand five hundred thirty-one yung kinalabasan na pwede mong i-withdraw. So nakalock po yung forty-nine thousand fifteen. Nakalock po siya guys. Ayan. So try natin i-click yung question mark. Sabi niyan, lock host salary is forty-nine. So kailangan mo daw uh, makareceive ng gifts para ma-unlock po yan. So ibig sabihin, makipag-trade ka or kailangan mabagsakan po yung account mo. Yan, ng halagang twenty-four thousand five hundred seven diamonds. Yan, yan po yung kailangan mong ma-receive para ma- ma-unlock po yung uh, ito.
Yan guys. So, hindi ko pa siya ma-withdraw kasi hindi pa ako nakakapag-trade sa ngayon. Sa mga wala pong agency pa, ayan, pwede nyo, pwede po kayong sumali sa agency ko. Ayan, kung gusto ninyo, two two three, two two three one po yung agency number. Ayan guys, para magkaroon po kayo ng salary task. Ayan, so dito guys, sa mga newbie, ah, ang required din dito ni BOLOUP ay kailangan pong mag-top up kayo para makapag-send po kayo ng gifts or makapag-trade. Kasi si BOLOUP guys ay meron din pong mga games. Ayan, so punta na tayo sa mga par- naka-party. Meron pong mga games dito si BOLOUP. Ayan. So, tingnan niyo po dito guys. Ayan. Ito po yung kanyang mga games. So, kapag nanalo po kayo dito, ipapatrade nyo. So, hindi po kayo makakapag-send ng gift or makakapag-trade kapag hindi po kayo nag-top up ng, uh, kahit konti lang naman. Pinakamurang top up dito guys ay eight thousand. Pero ngayon nga ay pwede ka nang mag-top up ng mas maliit pa. Yan sa mga coin seller. Kung gusto niyo pong bumili ng coins ay pwede din po sa akin kasi meron po akong, uh, nasalihang G C na na, uh, nag, uh, coin seller siya sa BOLOUP, dito sa app na ito. Yan. So ito po yung at aking mother agency. Ayan. Si Miss R V. So yan lang guys. Ah, yung aking i-share ngayon kung bakit nakalock po yung ating mga diamonds ay kailangan po nating makipag-trade or maka-receive ng gifts. Ayan guys, thank you for watching and happy earnings po.